Daming kundol. Yan ang kundol. Puno ng kundol.
Pinatalahan ko ang bata mo.
Kundol ng kundol. Ito ang bunga ng kundol. Daming kundol. Dami ritong kundol. Papunta ako ngayon sa C R. Malayo yung C R dito sa quarantine facility namin. Ito yung puno ng... Ay! Maputik. Maputik kasi kagagaling lang umulan. Kaya maputik. Yayay.
Kaya, kaya, magtulay.
Kaya. Kaya pupunta sa tulay. Ito.
Kaya doon talagang bata ko magtawad-tawad.
Ah. Ito yung...
Magtawad-tawad siya mabalot.
Ano ba? Ano ba? Ano ba? Mahuhulog kita sa tulay. Ay.
Maaram na yun magtawad-tawad.
Ah. Oh, mga katakay, malayo ang C R dito sa quarantine facility. Punta kami C R. Layo ng C R. Malayo. So, ngayon, papunta kami sa C R. Kasi, magsi-C R kami. Eto. Dito na. Dito na C R. Malinis naman C R namin.
Lininis namin kasi.
Oh, malinis naman yan.
Lininis kasi namin.
Oh, malinis.
<laughs> Pag hindi namin yan lininis, madumi yan.
<laughs> Oh, malinis C R namin.
Kumakain po kayo nito.
Oo naman, yan lang ang kinakain namin. Yung mag-ama ko ko, yan lang ang kinakain, isda. Ang pag-uungis, maakot yung bangus lang.
Kiskisan natin. Ay, yung, yung kasama natin na hindi kumakain nito.
Ah.
Sabi ko, oh, paano yan? Wala kang ulam. Marami akong ulam dito. Hindi ko naman alam na hindi ka kumakain ng bangus.
Yan, ang ganda. Ayan yung Bulusan Volcano. May maulap, may ulap kaya ano eh. Kaya maulap siya. Kaya hindi kita yung tawag dun. Yung, yung full view. Hi. Hello, good morning.
Nan,
Pang
kumakain po kayo nito ng paksiw lang?
Opo, maski na ano sa ako ate, kahit anong luto po.
Oh, sige po. Kasi kung sasabawan natin, tayong dalawa lang ang kakain.
Oo, mao.
Ma, hindi naman pwede sabawan lahat.
Ito. Ito yung
Paksiwin na lang natin.
ano, ah, Bulusan Volcano. Nasa likod ko, Bulusan, Bulusan Volcano. Tapos, rice field. Rice field. Merong talalabong. Nag, may duwa na talalabong naglulupad-lupad. May duwa na talalabong na naglulupad-lupad. Ganda. Ganda. Maliwanag na ang kalangitan.
So, ngayon dito kami. Dito tayo ngayon sa school. Mainit! Mainit, mainit! Dito kami ngayon sa school. Ayan yung aming quarantine facility. Yan ang paligid. Bye!